Ng ano, ano, matang konti. Tapos yan, lalagyan natin ng konting hardener. Ayan, okay na to. Ayan, okay na. I-apply na natin. <clears throat> Okay, good morning po sa inyo mga boss. Ayan, welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, nandito tayo ngayon sa bago nating trabaho, yung gagawin natin. Bali, gagawa tayo ng mga pinto, magpipintura tayo ng mga pinto. Ayan, bali limang pinto yung gagawin natin. Ayan, pakita ko sa inyo, no. Ayan. Mga bagong pinto siya. Kaya lang yan. Wala pa talaga siyang pintura. Kaya lang matagal na siya naka-stock. Ayan, may mga hamba siya. Ayan. Kukulayin natin yan ng dark brown. Kaya lang ngayon, prepare pa natin. Tapos yan, ito. Bali, ito yung pinaka dito sa veranda yata ito tawag. Second floor kasi ito eh. Ito, ayan. Bali na ano na siya sa araw eh. Ayun, no, parang naluto na siya sa araw tsaka sa ulan. Yung ano na to, pinto na to. Kasi naarawan siya dati, tapos naulanan. Ayan. Kaya ngayon, nilagyan na nila ng bubong. Ayan. Ayan, ito ang gagawin natin. Tapos ito pa. Sa isang kwarto. Bali, meron pang pinto niyan doon sa unahan. Pinaka-terrace din. Ayan. Ito, hindi naman siya na ano sa araw. Kaya lang, pe-prepare pa rin natin ng maayos yan. Baling gagamitin natin primer dito yung epoxy primer gray na pang primer sa kahoy. Tapos sa lacquer spot putty gagamitin natin pang masilya para matibay. Tapos yung top coat natin, quick dry enamel na lang siguro. Kaya kahit lacquer pwede rin naman. Ayan, depende sa available na ano, pintura. Okay. Yan. Nakabili na nga pala tayo ng mga gamit natin. Gagamitin natin. Yan, ito yung primer. Yan. Epoxy primer gray. Yan. Tapos itong lacquer spot putty. Ito yung hardener niya. Yan. Tapos namili tayo ng mga baby roller. Hindi naman tayo mag-spray. Roller lang. Tapos itong lacquer thinner. Tapos liha. Tapos yung hinahalo sa lacquer spot putty na patching compound. 1 kilo. Okay.
Yan, sa ngayon, umpisa, lilihain muna natin yung mga ano, lilinisin natin yung mga pinto. Tapos ipa-primer natin ngayong araw na to. Bali bukas, yan, mag-ano tayo. Tsaka tayo magmamasilya bukas. Okay? Simulan na natin. Boss, okay yan mga boss. Bali unahin natin itong nasa, itong double door na to. Yung sa, nakano rito sa may terrace. Yan ang unahin natin para, kasi ito yung pinakamalaki. No? Unahin natin to. Ayan, lilihain muna natin siya ng ano, 120 na liha. Ayan. Okay, yan mga boss. Tapos na po natin linisan yung mga pinto. Bali, apat na pinto yung nandito sa taas. Tapos na natin maliha lahat. Ayan, kailangan silihain lahat ay buo para malinis siya. Kasi matagal siya na-stock. Bumuka na yung mga betas ng kahoy. Nagsuslihan na. Kailangan lihain talaga lahat. Ayan, kaya niliha muna natin lahat. Yun, no? Tsaka ito, yung malaki. Tsaka yung dalawang pinto ron sa may kwarto. Ayan. Okay mga boss, yan. Bali, maglalagay na po tayo ng polituff sa mga pinto, yung mga butas-butas, mga singit-singit, lalagyan natin ng polituff para matakpan siya. Kasi marami siyang ano eh, yung mga sulok niya, nakasiwang siya. Kailangan natin lagyan ng polituff. Ito yung gagamitin natin. Ayan, polituff yan. Tapos yung hardener na. Ayan, gagamitin natin yung paletang maliit. Ayan. Maglalagay lang tayo ng ano, na tayong konti. Tapos yan, lalagyan natin ng konting hardener. Ang konti-konti lang siya. Tapos imimix lang natin. Kailangan halong-halo siya.
Yan, okay na to. Yan, okay na. I-apply na natin. Bali nalagyan na natin yung dalawang tatlong pinturon. Ito na lang isa. Okay, yan. Ito yung mga boss, yung mga namasilya natin, itong mga singit-singit. Yan o. Mga nakasiwang siya. Malalaki yung siwang niya eh. Kaya kailangan natin masilyahan talaga. Yan. Itong mga singit-singit na yan. Mga nakasiwang. So okay mga boss, yan. Bali, natapos na natin masilyahan yung mga butas-butas. Bali tatlong pinto yung natapos natin. Bali apat. Dito sa taas. Yan. Ilagay natin yung mga butas-butas na butas natin para bukas siliyahin natin, tapos pa-primer na natin ng Epoxy primer gray. Tatakpan na natin yan bukas. Pakita ko sa inyo dito. Ito. Yung mga butas-butas lang, yung mga singit-singit. Ito mga to. Yan, kasi pangit tingnan eh, pag hindi natin sinarado yan. Yan, ito yung double na pinto. Double na pinto ito. Yan, bali tapos na yan dito. Yung mga malalalim, dali na natin. Natira na natin, no? Yung mga kanto. Yung mga dugtungan ng kahoy. Tapos meron pa rito. Medyo madilim na kasi. Hindi na natin makita eh. So, kulang pa rito yung mga singit-singit. Lalagyan pa natin bukas yan. Yun, no? Mga butas-butas na yun. Yan, bukas lalagyan natin yan. Okay, that's all for today po. Bukas babalik na naman tayo para tuloy natin yung trabaho natin dito. Yan, okay. Pauwi na rin tayo niyan. May dumating kasi na ano, yung nagtatrabaho sa baba si Jante. Okay. Hanggang dito na lang po. Abangan nyo po bukas uli. Tutuloy natin yung trabaho rito. Okay. Maraming pong salamat at ingat po tayo lagi.